So, ayan guys. So, for today's video ay pumunta ako ng health center sa Elizalde, Maco, Davao de Oro dahil pinatanggal ko yung implant na nakalagay dyan sa aking braso. And then, so ayan na, nilagyan na yan ng papel ng midwife. So, mabait yung midwife dyan, guys. So, yung mga nagtatanong kung masakit ba daw pag pinatanggal yung implant. So, actually hindi siya masakit kasi nilagyan siya ng, anong tawag doon? Ng anesthesia. So, sa akin dyan is dalawang beses akong tinurukan ng anesthesia kasi matagal siyang tumalab. Siguro mataas yung aking sugar kasi tinanong ako ng midwife baka daw mahilig ako sa soft drinks. So, oo, mahilig ako sa soft drinks. Yung mga ilang buwan nakaraan, mahilig ako sa soft drinks. So, sa ngayon, hindi na ako umiinom ng soft drinks. So, isa daw din yun sa dahilan na hindi ka agad tatablan ng anesthesia kapag mahilig ka sa soft drinks. So, sa nakikita nyo dyan is nakahiga ako dyan sa kanilang kama. So, nakatihaya ako dyan. No. Naghihintay pa ako doon sa midwife na nagpre-prepare ng mga gamit niya para gamitin sa pagtanggal ng implant na nakalagay sa aking braso. So, dyan is nag-iisip-isip ako dyan baka masakit yung pagtanggal. Kasi nga first time ko magpatanggal ng implant. Kasi first time ko pa din yan na nagpalagay. So, ano nga pala yung implant dyan sa kamay ko, ada sa braso ko is 3 years. 3 years and siguro mga 4 months. So, no? 3 years and 5 months. So, ganun. Ganun siya katagal sa aking braso. So, pinatanggal ko na siya kasi umabot na siya sa kanyang expiration. So, baka ano pa ang mangyari. So, sabi pa yung iba na naririnig ko, ng mga nagpapa-implant din, may extension pa daw yan na 1 year. So, pwede pa daw hindi yan ipatanggal. So, pwede pa umabot yan ng 4 years dyan sa braso mo. So, ako is naninigurado na lang ako. Baka ano pa ako, masira pa yung kalusugan ko dahil may expire na nakalagay implant yun sa braso ko. So, pinatanggal ko na. So, ano na din, baka masundan yung panganay ko. Hindi ko na din pinalagyan ng bagong implant. So, pinatanggal ko lang. So, yung midwife pala, nagtatanong din sa akin kung ano daw yung midwife dyan is nagtatanong kung ano daw yung ipapalit ko na contraceptive. So, sabi ko, hindi na ako magpapalagay ng contraceptive kasi gusto ko muna i-relax yung aking ano, kasi 3 years din ako hindi dinadalaw ng regla. So, ayan. So, nakahiga pa ako dyan. So, ilang minuto din ako nag-aantay dun sa midwife, no? Kasi nga, yung araw na rin dyan is ako lang yung isa ang nagpapatanggal ng implant. So, walang ibang tao. So, ako lang at saka yung midwife. So, walang ibang nagpapatanggal. So, araw nga pala yan ng Sunday. So, ang plano namin is umaga kaming pumunta dyan. Kaso, may simba pa. At di pwedeng hindi kami magsimba kasi may mga ano kami, tungkulin kami sa simbahan.
So ayan, pumunta kami dyan is mga 1 PM na. At ayan na, nilagyan na niya ng alcohol. Ayun. Ayan na. Nilagyan na niya ng alcohol. Pinahiran na niya ng alcohol. So hindi na pala nakita yung mukha ng midwife dyan. So yan lang yung nakita, yung mukha ko. Naka-face mask ako dyan kasi baka makita, mahalata yung mukha ko na takot. Takot, takot ako dyan eh. Baka pagtawanan yung mukha kong takot sa karayom, takot sa pagkuha ng implant. So ganon, kaya naka-mask ako dyan. Naka-ready yung mask ko. So dapat hindi daw ako nagmask, sabi ng mister ko. So ayan, nakapikit ako niya, no. Nagtatanong din yung ano sa akin, yung midwife, kung kano-ano ba daw nung kakilala niya na kapareho ng apelyido ko, kaano-ano daw ba daw ng mister ko, yung kapelyido ng, yung ano, basta, kung ano-ano ba daw ng mister ko yung kakilala niya, kasi magkapareho kami ng apelyido. So sabi ko first cousin. So ganon, o yan, pinisil-pisil na niya yan, baka daw, baka, ayan, nilagyan na niya ng ano dyan, ng anesthesia pala dyan, anesthesia. Pinisil niya yan para yung anesthesia doon lang ma-focus doon sa area na pagkakatingan niya. Ay, kasi kinating niya yan, di ba? Pero hindi naman siya masakit, guys, kasi nga may anesthesia. So yan yung first na nilagay niya na anesthesia. So hindi ako tinablan dyan. Hindi ako tinablan. Ayan. So dapat ang sabi kasi niya is 1 ml lang yun. Yun, 1 ml ba yung sabi niya na dapat ilagay lang sa ano, sa braso. Kasi dapat madali lang yung tumalab. So ayan, hintay-hintay pa siya ng ilang seconds or minute para tumalab yung anesthesia. So unang turok nga pala, syempre masakit, pero hindi naman may gaano masakit, kaya lang din naman. Kaya nga nag-face mask ako, baka makita ng midwife na yung hitsura ko hindi na ano, hindi maiguhit kasi kapag makita niyo yung mukha ko, baka matakot din yung ano, yung midwife, <laughs> di ba? So ganun lang din gawin niyo, mag-face mask kayo kasi pag natakot yung midwife, eh, baka malakihan niya yung sugat yun dyan sa braso niyo. <laughs> So ganun lang guys, so mga may na-implant dyan, so kapag expire na, so ipa-remove nyo na agad. Pwede naman daw ano, pwede nyo daw lagyan ulit, pero gano'n na, hindi kayo rireglahin. Depende din kasi diyan sa babae. Sa babae. Sa ako, 3 years akong hindi naregla. So ayan, pinisil-pisil na, pipisilin niya yan. Pagka baka daw ano, tumalab na yung anesthesia. So ang tagal-tagal na, matagal din, no, bago niya, ayan, oh, tinusok niya yan, tinusok. Ayan, tinry niya kung masakit ba daw. So na-feel ako dyan masakit pa. So ayan, hindi muna niya tinuloy, baka daw ano, sobrang sakit dong mararanasan ko kapag tinuloy niya. Yan. Ganon yung ginagawa ng midwife. So okay yung midwife dyan, mabait siya. Ayan.
So, free lang palang magpa-remove ng ano, free lang magpa-remove ng implant. Doon lang kayo pumunta sa health centers nyo pag may midwife, yun. So, ako, nag-ano lang ako, nag-donate. So, tinanong ko siya magkano mababayaran ko. Sabi niya, donation. Wag na po, sabi niya, wag na. Kayo ang bahala. Ako, donation lang po. Ay siya, oh, kayo lang bahala. Oh. So, ganun. Nag-donate lang ako doon. Hindi ko lang sabihin kung magkano. <laughs> Basta, mura lang yung binigay ko. So, ganun. Nag-thank you lang ako doon sa midwife. Ayan, oo. So, ayan. Kinat na niya yan. Ayan. So, sabi ko, masakit pa po. Masakit pa po. Sabi ko, masakit pa. Parang may kagat ng langgam. Sabi ko ng ganun. So, kumuha siya ng isa pang ano, dose, isa pang anesthesia. So, tatarakan daw niya ako ulit yan. So, kasi matagal tumalab yung anesthesia, guys. Ganun. So, huwag kayong matakot magpa-remove. So, may mga nag-ano dyan, nagpapa-family planning. Yung kadalasan yung family planning is ganun talaga kasi hindi na kayo makakalimot sa pag-inom ng ano, ng kapag pills kasi is makakalimutin ako, kaya diyan yung nilagay ko. At saka, ayan na, tinusok na niya ako sa pangalawa. Ayan. Yan, masakit dyan. Yung tinusok niya yan, masakit nga, masakit. Hindi siya naman, pero na-feel ko yung masakit, di ba? Di ba pag tumalab na yung unang anesthesia, dapat hindi na siya masakit pag tinusok. Kasi dyan sa pangalawang tusok niya, masakit pa yung, nafe-feel ko pa yung sakit ng karayom pag ano, pag, ayan, oh, ayan. So, dalawang beses niyang tinarukan ng ano, anesthesia. So, ayan. Ayan, nilagyan niya ng ano, para hindi mano yung ano, dugo. O, di ba? So, ganun lang. Huwag kayong matakot magpa-remove. Nalakas ng loob lang. Para din sa ano nyo din, para safety din. Kapag natakot kayo, syempre matatakot din yung midwife. So, ano nga pala dyan, yung part, may part dyan na pumikit ako, sabi nung midwife, "Okay ka lang, ma'am? Huwag po kayong pumikit, ma'am." <laughs> Sabi niya ng ganun. Nagkata, na ano, nagta, na, napa, ano ako, napatawa ako dun sa sinabi niya. Oo nga no, bakit ako pumikit? Baka mataranta din tong midwife. Kaya ayun, bumuka yung mata ko dyan. Yan, sinubukan na niya yung katingan ng kaunti lang para lang makuha yung implant. No, sabi niya, tatanong siya, "Okay lang, ma'am? Okay lang, okay na." Sabi ko, "Okay lang. Okay na yan, ma'am. Kaya na." So, tingnan niyo yung part dyan na kinating na niya yung aking ala, ano lang balat. May kaunting ano lang sugat para mahila lang niya yung implant. So, ayan. Okay.
Ayan na si ma'am. Di ano dyan, oh. Ayan, susugatan na niya yan. Ayan, ayan. Dyan yung part na pumikit ako dyan, guys. Ayan na po, kita niyo yung mata ko. Ayan, pumikit ako dyan, oh. Oh, pumikit ako dyan, pumikit ako dyan. Kasi nafe-feel ko pa yung kunting, ano, kunting sakit. Pero kunti na lang siya. Tumalab na yung anesthesia. Ayan, dinahan-dahan lang ni ma'am yung pag, ano niya, pag-cut. Konti lang naman yung, ano, yung balingkat niya. Konti lang, basta konti. Ayan, oh. Yan, tinanong ako niya dyan kung okay lang, ma'am, hindi na ba masakit? Oh, sabi ko naman, hindi na po. Sabi niya, "Okay ka lang, ma'am, wag po kayong pumikit." <laughs> Pumikit ako dyan. Oh. Kita niyo, pumikit yung mata ko. Hindi gaano makita kasi nagmamask ako. Kaya ganun nga. Kasi yung mga ano, talawan sa Bisaya, talawan sa Bisaya. Kasi hindi naman siya nakakatakot. Yan, buti na lang at walang gaanong tao at ako lang yung nagpapa-remove sa oras na yun. So, hindi gaanong busy si ma'am. So, ano nga siya, parang natutulog nga doon siya kasi ano doon, relax, nagre-relax na siya pagdating ko. Parang bago siyang gising. So, ayan, kinat niya. Kita niya, kinat na niya yan, kinat niya, ayan. So, hindi naman niya nilakihan. So, ano, kung ano lang yung gaano kalaki lang yung implant na nilagay, parang palito lang kasi siya ng posporo. Ganon siya kalaki, parang palito lang ng posporo. So, ayan. So, mabait si ma'am. So, ilang ulit ako nakapagsabi sa kanya na, "Thank you po, thank you, ma'am, thank you," sabi ko ng ganon. So, ang ingay pala ng mga ano to, mga manok. Malakas pa sa boses ko. So, ayan, kita nyo dyan. Ayan, kung may konting dugo lang yan, konting dugo lang, huwag kayong matakot. Oh, hindi naman siya masakit, guys. Ayan, konting sugat lang naman yan. So, ano nga pala, 3 days yan bago mo siya pwedeng basain. So, within 3 days, huwag mo muna siyang basain. So, ayan, oh. Sabi ko sa kanya, "Okay pa po ba? Maano pa po niya, mahahawakan niyo pa ba yung implant?" Kasi sabi ko, nung pag ano diyan, paglagay niyan is sobrang payat ko. At saka ngayon is parang naano na ako, parang may laman na. Sabi ko, parang naano na siya. Parang nailibing na siya dun sa laman ko. Sabi naman nung midwife, okay lang, nakakapa pa naman daw niya. Oh, ayan, di ba? Ayan, nakaano ako diyan, nakatingala ako diyan. Ay, takot akong tumingin sa camera. So, ang purpose ko pala diyan nga nagka-camera ako para makita ko yung pagkuha ng ano, ng implant. Pero hindi ako nakatingin sa camera eh. Ngayon lang ako tumingin na ni-replay ko na. <laughs> Ayan. So, nag-voice over lang ako dito kasi maingay diyan, kaya tumunog kasi yung ano diyan, yung kanilang siren. Sobrang ingay nung kanilang siren, guys.
Oh. Kaya nag-mute ako at nag-ano na lang, nag-voice over na lang ako dyan. So, parang malapit na yang matanggal. Kaya pinapahiran niya kasi may dugo na lumalabas. Buti na lang sa video ito, eh, hindi gaano halata na may dugo talaga na lumabas. Ayan. Ayan, sinugatan na naman niya ulit. Pero hindi ko na na-feel yung ano dyan, yung sakit. Parang tumalab na yung ano, yung anesthesia. So sabi ng midwife, kapag nasobrahan daw ako ng anesthesia is pwedeng mamanhid yung aking daliri. So ayan. So dalawang beses niya akong tinarakan ng anesthesia bago tumalab. Matagal daw akong tinablan. Dapat daw madali lang. Kaya siguro kasi mahilig ako soft drinks day. Sabi niya, ayan, kita niyo na may lumabas na. Ayan, okay, yan na yung ano, pinakita niya, di ba? Parang palito lang siya ng posporo. Oh, masaya na ako dyan kasi natanggal na. Sabi ko, konti lang pala yung sugat, ma'am, no? <laughs> O, ayan, nag ano dyan na ako dyan, nagngisi-ngisi na ako dyan kasi natanggal na. I'm ano na, happy na ako kasi natanggal na. Wala na akong di na ako mag-worry. Konti lang yung dugo, guys. Huwag kayong matakot, oh. Hindi kayo maubusan ng dugo pag tinanggal yung implant nyo. So, ayan. At nag-advise pa dyan si ma'am midwife na i-remove ko daw yung ano, yung nilagay niya na bandage at ano daw, ano ba doon? Anang ilisan, ilisan sa Bisaya. Kambyuhan daw og bag-o. Yan. At wag basain within 3 days, baka daw, wag daw siyang basain within 3 days, baka daw siya ay mamaga. So, ganon. Ganyan yung advice ni ma'am. So, thank you, ma'am, sa pag-remove mo ng aking implant at sa advice. God bless us all. Bye-bye.